Hello po, mabuhay! Peace be with us po. And blessed day din po sa ating lahat. Nagbabalik po ang Come and See.
Isang powerful prayer nga po, sabihin po natin, Jesus, I trust in you. Okay po. We are now on the thirty-first Sunday in Ordinary Time. In today's Gospel, we are reminded that what we taught, we should also practice. Marami na po tayong gustong itama para sa ikabubuti ng lahat. Pero ikaw, sa mga sinasabi mo para sa ikabubuti ng iba, nagagawa mo ba? Pakinggan po natin ang reading sa Gospel for this day po.
A reading from the book of the prophet Malachi. A great king am I, says the Lord of hosts, and my name will be feared among the nations. And now, O priests, this commandment is for you. If you do not listen, if you do not lay it to heart, to give glory to my name, says the Lord of hosts, I will send a curse upon you, and of your blessing I will make a curse. You have turned aside from the way and have caused many to falter by your instruction. You have made void the covenant of Levi, says the Lord of hosts. I therefore have made you contemptible and base before all the people, since you do not keep my ways, but show partiality in your decisions. Have we not all the same Father? Has not the one God created us? Why then do we break faith with one another, violating the covenant of our fathers? The word of the Lord. A reading from the first letter of Paul to the Thessalonians. Brothers and sisters, we were gentle among you, as a nursing mother cares for her children. With such affection for you, we were determined to share with you not only the gospel of God, but our very selves as well. So dearly beloved had you become to us. You recall, brothers and sisters, our toil and drudgery.
working night and day in order not to burden any of you. We proclaim to you the gospel of God, and for this reason we to give thanks to God unceasingly, that in receiving the word of God from hearing us, you receive not a human word, but as it truly is, the word of God, which is now at work in you who believe. The word of the Lord. A proclamation from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Jesus spoke to the crowds and to his disciples, saying, The scribes and the Pharisees have taken their seat on the chair of Moses. Therefore, do and observe all things whatsoever they tell you, but do not follow their example. For they preach, but they do not practice. They tie up heavy burdens, hard to carry, and lay them on people's shoulders. But they will not lift a finger to move them. All their works are performed to be seen. They widen their phylacteries and lengthen their tassels. They love places of honor at banquets, seats of honor in synagogues, greetings in master places, and the salutation, Rabbi. As for you, do not be called Rabbi. You have but one teacher, and you are all brothers. Call no one on earth your father. You have but one Father in heaven. Do not be called master. You have but one master, the Christ. The greatest among you must be your servant. Whoever exalts himself will be humbled, but whoever humbles himself will be exalted. The Gospel of the Lord.
Our Gospel for today is taken from Saint Matthew, and let us reflect on correct ourselves first before others. Meron pong isang kwento noon na naririnig ko po kay Daddy. May isang ama ang laging nagpapangaral sa kanyang mga anak na umiwas sa mga masasamang bisyo. Pero nagagalit daw po yung asawa sa mister dahil lulong na po siya sa pagsusugal. Kaya sinabihan niya po ito na sana itigil na ang pagsusugal at maging totoo sa mga sinasabi at pinapangaral niya sa kanyang mga anak. Nangako naman po yung mister na sa lalong madaling panahon ay ititigil niya po ang pagsusugal. Pero ayaw po maniwala ng kanyang asawa. Kaya sinabi ng kanyang mister na, ayaw mong maniwala, gusto mo magpustahan pa tayo.
Mga kapatid, kung minsan po ay hindi naman po natin kagustuhan na makapagsalita po tayo ng hindi naangkop sa ating pamumuhay. Kung minsan po ang mga pananalita po natin para lang po tayo ay lumabas na sikat sa paningin ng ibang tao. Tayo ay nagpapanggap. Nagsusuot po tayo ng mga maskara na sa tingin ng ibang tao ay mabuti po tayo. Kailangan po ba talagang maskara ang isuot po natin para lang maging mataas, kagalang-galang, at sikat po tayo sa paningin ng iba? Tandaan po natin na ang maskara ay ginagamit para sa pagkukunwari. Hindi natin maitatama ang ating kapwa kung tayo ay nagkukunwari sa ating ugali. Ugali na baka ito pa ang magpapahirap sa ating kapwa. Pagkukunwari, madalas itong maranasan sa bahay. Ikaw na ang gumawa niyan. Sabi ni nanay, kaya mo daw gawin yan. Sa opisina naman po, sabi ni boss, ikaw na ang gumawa para malaman mo kasi alam ko na yan. At kahit sa pamayanan, magpatawad ka. Baka ikaw, kaya mo. Ako hindi ko kaya. Maskara na nasa harap ay nakangiti. Pero sa likod po nito ay ang puro galit at pangungutya sa kapwa. Baka po hindi po maskara ang kailangan natin. Baka po salamin ang kailangan natin para mas makita natin ang ating katauhan. Katauhan na maging halimbawa sana sa mga taong nais natin mapagbago. Pero kung tayo ay handang tumulong, dapat makita at maitama natin ang ating sarili. Gaya po ng mga apostol at ni San Pablo. Sila ay naging magiliw tulad ng isang mapagkalingang ina. Itinalaga nila ang kanilang sarili sa pangangaral ng mabuting balita. Gawin natin ito sa ating kapwa. Maging mabuting halimbawa nawa po din tayo sa ating kapwa at nang hindi po tayo makarinig ng taong simbahan ka pa naman. Laging nagsisimba pero bakit ganyan ka? Maging maingat at maging totoo po tayo sa mga turo ng ating Panginoong Hesukristo. At maging apostol sa mga taong gusto nating tulungan. Baka naman po tayo pa ang nagpapahirap sa mga taong gusto nating i-educate.
Tignan ang sarili sa salamin upang makita natin na baka hindi na nakasayad sa lupa ang ating mga paa dahil sa pagiging mapagmataas o kayabangan natin. Kailangan itama muna natin ang ating sarili bago tayo magtama ng iba. Magpakumbaba, ito ang unang dapat nating gawin para maitama natin ang sarili natin. At syempre, maniwala, magtiwala, wag lang manira. O Panginoon naming Diyos, alisin mo po sa amin ang maskara na magpapahamak sa aming kapwa. Bagkus ay harap kami sa salamin upang makita ang pagkukulang namin. We praise and thank you. Protect us and guide us, Lord. Amen.
Thank you for watching, my dear brothers and sisters. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.